Yo, what's up minasang? Today is my birthday, pero kailangan tayo mag-grind. Siyempre, hanap buhay bilang O F W. Shout out naman dyan sa gilid ko kay Kinit Sang. Tumutulong sa akin yan. Ayan. Tara, samahan niyo mga kaparts at mag-deliver tayo. Tara, andito na ako sa labas mga kaparts at maghatid tayo sa mabigas. At medyo ang panahon ngayon ay winter at may kasamang ulan, medyo malamig. Kaya kahit malamig at kahit galing pa tayo sa trabaho, grind muna tayo. Ihatid natin yung mga order sa mga kasama natin. Kailangan din sila ng bigas. So tara! Guys, medyo nahirapan ako kasi medyo mabigat yung karga ko yo. <laughs> Grabe. Pero okay lang yan, ox lang yan. Andito na tayo sa Matsuki Mansion. Yan, nahirapan ako guys. Oh, tinan mo. Yan, i-deliver natin, i-deliver natin to.
Ate.
So ayan na nga, naghintay natin mga customer natin sa labas.
Oh, yan, yan po ang mag-order ng bigas guys.
Yan, shout out kay Nice. Yan po nag-order ng bigas mga kaparts.
Oo. Oo.
Alright.
Ah.
Thank you. Oh, grabe, twenty kilos.
Oo.
Basic lang, men.
Oo.
At dito naman tayo sa kabilang dorm kay Trops. Shout out kay Trops.
Delivery!
Ayan, double natin mga kaparts. Wop.
Ah, yan o. Shout out kay Trops.
Hi Trops.
Ay, salamat. Salamat ng marami.
Yan o.
Deliver pa, oh.
Siyempre, ayoko nang mapagod ka, Trops. <laughs> Ha, di ba?
Ah, happy birthday.
Ay, thank you.
Five to. Hmm.
Wala wala kang baka two hundred.
Hmm. Hindi, twenty.
Thank you, Trops. Thank you, Trops.
Thank you.
Wala, alis ka pala.
Ingat.
At ayun na guys, uh, na-deliver natin yung taga Matsuke, pero yung iba, mamaya na yan, babalikan ko pa yan, saka pupunta pa ako kay Roro. So babalik muna ako sa bahay. Ayan guys, medyo nagabihan tayo guys, kasi nga ah uh, marami madideliveran. Kaya hintayin natin yung ano, nag-order kasi papunta na, papunta na siya eh. Kaya hintayin natin dito. Ayan. Dito tayo sa labas maghintay. Right.
Guys, at na-deliver natin yung isang sako. So punta tayo sa kabila. Kila Ruro. Yun, ayan guys, deliver na tayo.
Ay, bye.
Apit na. Oh. Yan, deliver muna tayo guys. Alright.
Bukas na lang, Bart.
Ha?
Bukas na lang.
Sige.
Sige, withdraw.
Sige, sige, sige.
Sige, thank you.
Sige. Guys, tara guys.
At ayan na guys, andito na kami kayon ngayon sa Halos at mamili kami ng pangulam bukas umagahan at pangbaon. Kasama ko si Kenneth Sang. Ayan. Pero ang target namin mga parts isda kasi nga uhaw-uhaw na kami sa isda. O, hindi kami mapangilaw kasi nga sobrang lamig. Kaya tara, samahan nyo kami mga parts.
Yan guys, ito na po nabili namin guys. Ah, uh, tawag yan sa isda kasi hindi pwede, hindi pa pwede makalusong ngayon sa dagat kasi sobrang lamig. Kaya ito na lang binili namin, tawge at saka ampalaya at isda. Yan, at dito lang po tayo. Maraming salamat. Bye-bye.